Paksiw. Andito kami sa aming papa. Sundo namin, papa namin. Ah, susunduin.
Sorry, sorry.
Ano, ayan. Yan ang aking anak. Pangit ang camera ko.
Patay tayo pag
Yan ang anak ko. Papa, andito kami sa iyo.
Doon na lang ako sa gilid, te. Sa may tent.
Ang ingay ng mga anak mo. Ay, sige. Op, sige, okay lang. Oh, apak mo ng konti si Liador. Alalay mo yung preno. Okay, doon mo ikaw. Saan ba banda?
Doon ka.
Oh, dito ko.
Yan, dito sa gilid.
Ano dito?
Yan, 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 yan.
Oh, wala bang nang pumasok? Kanan, kaliwa ka. Ayan.
Basta signal ka, te. Panalo ka pag may signal light ka.
Yes, mama. Dito na po kami, mga kapaksiw. Ayan ang mga apo mo, labo.
Nakarating kami ng everlasting 30 minutes, guys.
Ayan. <laughs> Oh my
Ang inang yun.
Okay na, te.
God! Tapos din sa wakas.
Sandali lang, sandali lang.
Bago lang.
Kasi, sandali lang, hindi
Wala pa.
Sandali lang. Bago lang kasi po yung kotse namin.
Hindi ka pantay, te. Hindi ka pantay, promise.
Yes, ayan o. Ayan ah, Papa.
Oo, Hindi ka pantay, oh.
Sayang na wala ka. Sakay ka sana dito eh.
Wait lang, Abra.
Huwag mo nang lalabas ha.
Hindi si Abra na-excite.
Ano ba, nakahams ka?
Parang nasusuka din ako. Amoy sa amoy yan eh.
Nakahams ka ba, nak?
Hindi ko talaga kita.
Oo.
Ako nahihilo ako. Ako hindi.
Oh,
Di mo talaga makikita na kasi mga gagmay tayo eh.
Oh, sige na, pwede na yan. Dadaan lang dyan, ah. Wait lang, huwag hintay kayo.
Oo. O, sandali lang ha.
Huwag hintay kayo.
Kasi, oh, ayan mga kapaksiw. Open na, open na. Uy, wala man dito na. Oh, ayan ang aking mga anak.
Open mo nga, Li. Ate. Oh.
Mm.
Nilak mo ba? Ha? Li, open mo nga ka.
Yes, mga kapaksiw, andito kami. Yes.
Uy!
Oy, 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 oy. Sige, dito, dito.
Akin na lang.
Ah,
Akin na lang.
Dali, boy.
dali lang.
Akin na lang.
Ako na, ako na, ako na, ako na, doon na kayo.
Oh, ah, ay, halika, Tintin.
Alis na dyan, di. Humawak ka dyan. Diyan ka po humawak.
Ayan ang mga anak ko, nagkagulo na. Hindi ka naka-straight na.
Umalis ka muna.
Atras ka ng konti. Atras.
Hindi, ma.
Kabig mo sa kanan nak. Alis ka dyan, Kali.
Hindi na lang yung ma.
Kanan, te. Ay, pag ano ka muna.
O, tama yan. Ops, alis yan.
Gano'n mo yung
Sandali lang, nak. Sandali lang, ha.
mali.
Sandali lang.
Kaliwa ka.
Hindi.
Kaliwa ka na.
Pasok ka doon, nak.
Pasok ka muna dito.
Pasok ka doon. Tapos atras mo. O, yan. Pasok. Sige.
Sige pa. Oh.
Sige pa. Ops.
Hindi pa ganun ka.
Ganun. Di. Ganun. Abante.
Abante ka. Tapos
Abante ka muna. Para, oh. Oh, abante. Ops. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay, okay.
Sige, sige, konti pa.
Oh, Ge. I-ano mo ng kanan. Tapos, Oh. Sige, kanan mo yung manubela, be.
Kanan mo naman. Sige, kanan ba?
Oh.
Ganun.
Oh, paatras. Kanan ka, tapos paatras parang mapantay.
Pila ako.
Ma, ano ba?
Dami pa.
Kaliwa.
Wala, pila ako.
Ops. Oh, atras ka na, konti. Ah, sige, atras na.
Wala, pila ako.
Ano ba kakalik?
Wala.
Ito ba gumagalaw?
Oh, ops, ops. Oh, sige, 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 diretso. Ops, wala, kakabig ka talaga sa kanan. Kabig ka muna sa kanan bago ka atras.
La, pila ako
Kanan ma, ganito ha.
Oh, pag ganon.
la.
Dito ba? Kanan nga. Tama. Pag ganun ba?
Okay, pag ganon. Yan, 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 yan.
Ayan.
Oh.
Oh, yan.
Sige.
Sige, ganun.
Atras muna.
Oh,
La.
Abante.
abante muna, abante.
Abante ka muna.
La.
Abante ka muna. Sige, sige, sige pa, sige.
Oh, stop. Stop. Okay, good.
Op, stop. Sige, atras.
Yun. Atras na.
Huwag mo munang i-ano yung iliko yung manubela mo sa straight. Doon ka muna sa kanan. Parang yung puwit mo uusog ng kaliwa.
Ma. Pila ko la.
Oh, sige. Sige, diretso.
Atras na to.
Oh, at
Sa ba ito papunta?
ops.
Hindi ko alam paano.
Kasi ba?
Mamaya na, be.
Ang ina, naguguluhan din ako.
<laughs>
Hindi ko mamaan.
Man, hindi, hindi. Ang mag-atras dito magagalaw.
Yan, di, atras na doon. Tapos, kasi gagalaw yung likodan eh. Baga yung likuran.
Sa harap yung gumagalaw. Tignan mo yung harap.
Oo nga. Tama nga si Mama. Ang ibig sabihin, may nakaganon pa rin.
Oo. Ganun ka.
Kanan muna ako, ma.
Oo, kanan ka muna.
Oh, oh, sandali lang ha.
Wait lang muna.
Kakanan ka.
Uy, si Abraham, nakalimutan ko na yung kapatid mo.
Abante, ha.
Asan yung cellphone mo?
Kanan ka, kanan. Ikanan mo muna. Sige, diretso mo. Ganyan. Sige, ops.
Naola.
Oh. Alis ka dyan, alis kayo. Huy. Alis.
Ito lang la.
Oh, sige.
Yan ang ibig sabihin ni Mama. O, yan.
Sige, diretso. Ops.
Kasi para yung pet mo.
Ops.
Stop!
Igit. Ano mo, straight mo na, straight mo na.
Straight mo na.
Oh, sige. Oh.
Ma, sabi siya, magkikumuha siya.
Sige, sige.
Tabi dyan, ma.
Oh.
Pa rin tayo.
Ma, tabi dyan.
Huwag ganun din, ti.
Oh.
Parang papunta ka pa rin dun eh.
Okay lang yan. Tignan mo yung kotse dun, oh.
Oh, mas bobo tayo. Nasa gitna nga yun. Sige, tama na yan, ti.
Ulitin ko, ha. Ulitin ko. Papunta na kayo dun. Ulitin ko. Ulitin ko.
Hindi, kailangan may guide ka. Hindi talaga pantay.
Hindi ko kasi makita, eh.
Teka lang, may motor.
Wala. Ito, ti, ang tignan mo, ti, oh, yung ano mo, ito ang ano mo pala, tandaan mo, parang di mo makikita.
E-brake.
Saan si Abra? Nak, huwag mo na buhatin, nak!
Ayan, mga kapaksiw, bago lang kasi kami kaya ganito nangyari.